Parang tamad lang eh, no? Bigat kasi eh. Ganda ng ano, no? Kulay. May blue. Nag-start na si Dudong mag-ano dito, oh. Kasi nga, marami kaming sand noong binaha doon sa kabilang area. So, eto yung ginawa niya kanina. Etong mga sand na ano, na nandito. At ita-transfer ko doon sa aking tulips area para medyo matambakan ko siya. Nakalimutan iwanan ni Dudong sa akin yung pala niya. Ewan ko kung nasaan. Kailangan ko talaga siyang tambakan eh. Talagang hindi pwedeng hindi. Parang bukas ako matatapos sa ginagawa ko eh. Where's the sabi? Where's the... Napakaganda ng ano, no? Ng kulay. May blue. Tapos yung ano, akin, ayan yung aking pala. Yun na yung aking gagamitin. It's mostly big. It's mostly big stones dong. Ay. I need the Dong, the buds of peony is coming. And even the roses is red. It's quite big. It's quite. Oh yeah, only this type, not so. Anyway, I can take it out. I think I can still. It's rain.
Here is a bit better. Oy. <laughs> And it's easy for them to dig. To compost the area there.
Are you live?
Huh?
Are you on live?
I know, it's just a video.
So I don't suddenly start saying something bad.
No, it's only a Video. I don't said I can edit. Okay.
This is full of nutrition also, so.
Yeah. Uy, it's quite heavy. I need to do it a little bit.
I know.
So, ito yun, guys. Kailangan ko siyang i-spread para hindi nila madaling mahukay yung aking mga <laughs> tulips. Medyo madami palang ano, malalaking bato. Parang tamad lang eh, no? Dapat ganun. Mabigat kasi eh. Saan kasi ito eh. Pero tignan nyo, ano? Ano yan eh? Black! Ito yung black. Ayan. Parang buhay na buhay yung mga bato, oh. Yeah. Pero maganda din tong lagyan siya ng ano, kasi nutritious daw ito eh. Ang sabi ni Dudong, itong ano na to, mga sand na to. Nutritious ito daw. Kasi galing ito yung nag-erosion na galing sa bundok. Ito yung mga ano na to na kinuha doon sa kabilang bahagi ng lupa niya na doon sa may apple farm banda. Doon yung nagkaroon na itong mga sand na to. Marami ang nanghihingi sa kanya na mga tao dito. Ito, hindi na nila ito madaling maano. Pero hindi na ako nakahanap eh. Dito lang sa ano siguro, i-check ko ulit. Hindi ako nakahanap ng ano, nung umalis kami. Hindi ako nakahanap ng tulips. Kasi hindi nga din pala, naalala ko, hindi nga din pala pwedeng i-cross. Kung bumili ako sa Sweden, hindi ko pwedeng i-cross yun sa border. Maano yun, hindi pwede kasi yun. Tulad din yun ng pag ano, bumili ka, tas uuwi ka ng Pilipinas. May mga ganun din yun. Pwedeng magkaroon ng fine or pwede, at saka kukunin pa nila yun. Ganun. Kailangan kong lagyan dahil mahal ang bili ko na ito eh. Tsaka maganda din na may ganun. Tapos para maganda yung tubo nila. Kasi nga sabi ni Dudong talagang nutritious itong ano na to. Gagawin ko siyang ganun lahat talaga. Tapos Pakonti-konti lang kasi mabigat siya. <laughs> May bato kasing kasama kaya parang nagkaroon dito ng sapa. <laughs> Kasi parang nag-ano siya eh, dahil sa parating ulan. Kaya tinatambakan din ni Dudong. May halong bato kasi. Kakaloka. Ayun. Maganda ang kulay ng lupa. Talagang parang black. Ah, black nga, black nga. Tatabunan ko yung mga gilid-gilid para kung dyan man dumadaan yung mga daga, hindi na sila basta-basta makalabas muna. So, eto na. Hopefully, hindi na yan makalkal ng mga daga at hindi na mabawasan yung aking mga tulips. Si Dudong naman ay medyo madami-dami pang gagawin yan. Kaya, <laughs> tama na yung aking.